Isa ka rin ba sa walang benta today? So sa video na to, ituturo ko sa inyo, within 24 hours, magkakaroon ka ng sales. Ayan. Ito po ay tinatawag nating TikTok Promote. So sa video na to, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo mag-promote ng ating videos at mag-gain tayo ng sales every day. So keep on watching. Tayo sa ating TikTok Shop. Then, i-click nyo po ang promote. Sa promote, makikita nyo dyan, what is your goal? Ang goal natin is mag-gain ng sales. Ayan po. I-click natin yan, gain sales. Pili tayo ng videos na gusto nyong i-promote. Ayan na po yung pwede nating bayaran. Choose a promotion pack. Then, mag-pay na po tayo yung kaya lang po muna nating bayaran. Diba guys? Dahil kay TikTok Promote, magkakaroon tayo ng sales at dadami po ang ating viewers sa ating mga videos. I-try nyo na guys para makita nyo within 24 hours, 100% legit po yan dahil na-try ko na po yan sa aking mga videos. Much better po yung ipopromote nating videos ay yung pinakamataas ang engagement. Ibig sabihin ng engagement, maraming like, yung heart, then meron tayong mga viewers. Ayan po. Para po hindi masayang ang ating pinuhunang pag-promote sa ating videos. Isang tips ko po yan para magkaroon tayo ng sales every day. Ayan, thank you so much for watching this video. Paki-share po and paki-heart na rin po and i-follow nyo po ang aking TikTok. Maraming salamat.